What is up, guys? Dahil birthday ngayon ni Dong, aka Diwata ng Germany, eh andito na naman kami sa Rinawi Park para mag-grill, magkainan at mag-inuman na din. Summer na nga dito pero medyo malamig pa rin at masama ang panahon. Kung mapapansin nga ninyo, kakaunti lang yung tao dahil medyo umuulan-ulan. Pero kung nagkataon na mainit ngayon, sigurado puno ito dahil nga summer na. At dahil nga medyo malamig, kukuha tayo ng pampainit. Beer lang muna ngayon, mamaya na yung hard pag nagkakasarapan na. At yun nga guys, medyo nag-iinit na. Isang bote pa lang ng beer yan. Tingnan nga muna natin kung ano ba yung mga dala nilang pagkain. Medyo nagugutom na rin kasi ako.
Nice to nice to know ya, let's do it again. I've been living on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend. Know ya. Nice to nice to know ya, Let's do it again.
Kanin pa rin. Ano ba yan?
I've been dreaming on a one night stand.
Ano ito?
Sabaw.
Sabaw. Ah, munggo ata ito, munggo. Yun guys, sarap ng sabaw, mainit-init pa. Bagay na bagay sa malamig na panahon. At ito, may dinuguan pa.
Ano ko? Ko? Ah, di pa? Di pa yan.
At ito nga mga girls, nagpapainit na rin. Red wine naman yung tinitira nila.
Happy birthday, Dong!
Happy birthday, Diwata.
Thank you.
Happy birthday.
Thank you.
Nagkainan na nga pala kami at pagkatapos pinatikim sa amin ni Diwata yung gawa niyang halo-halo.
Wow!
Dankeschön.
Ano yung kulang? Anong kulang?
Lang, konti lang, doon lang sa bata.
Tapos na daw, wala na daw.
Salamat po.
Dalawa pa?
Para yellow. O, pwede na din lagyan ng yellow.
Oh, sino yung mayroon na? Oh.
Halo, halo!
Trending, trending ang halo-halo ni.
Halo, halo.
Chad, lower, lower, Chad. Lower.
Sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ang kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. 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 Got it knocked down, dressed like a Jew, all the way to you. Knock on your door, heart in my head, to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, say yes, 'cause I need to know. Can I never get a blessing till the day I